Ay, nako.
Day, day, day.
Oh, bakit?
Pagod na ako sa'yo, day.
Bakit ka naman napapagod? Bakit? Di naman kita pinapatakbo ah.
Day, ilang araw na ako nagte-text sa'yo, day.
Kang maingay.
Ba't di...
Baka marinig ka ng AirPods ko dito.
Ba't di mo ko...
Tumakas na nga lang ako eh.
Ba't di mo ko nire-replyan?
Eh kasi nga hawak to kanina ng kapatid ko. Baka makita ng tatay ko magsumbong sa kanya, di ba?
Di ba may usapan tayo nung isang araw magkikita tayo, day? Day.
Mm.
Grabe ka naman, day.
Bakit?
Paisa lang.
Isa. Gusto mo isahan kita dyan. Bawal. Ayoko pa, virgin ako. Dalaga ako.
Sus, day. Nag-usap na tayo nung nakaraan, pumayag ka na eh. Diba sabi ko sa'yo,
Nadala lang ako ng emotion ko noon kasi nanood ako ng P O R N. Pero ngayon di na.
sabi mo nung nakaraan, game ka na eh. Itatry na natin yung pinagbabawal na teknik.
Hindi nga pwede. Nata...
Day, nagigigil ako ngayon, day.
Ah.
Nagigigil ako, day. Sige na, day.
Ah. <laughs> Ba't ka ba nanamaltik? Akin na to.
Nakita ko lang din to eh. Nakita ko sa internet eh.
Akin na to. Akin na to.
<laughs> May namamalo dun eh.
Paluin ko kaya ulo mo.
Day,
Ano ba, Dong?
meron bakanting bahay dyan, day. Oh. Try natin, <laughs> day. Oh.
Ano ba yan? Paano kita papatulan yan? Wala ka palang pera eh. Hindi mo nga kayang bumili ng kalahati ko.
Day, alam mo naman yung sa, di ba?
Oh. Akin kasi to.
Di ko nga kayang maka-afford sa ano eh.
Ano? Ano hindi maka-afford? Eh, may Ford ka nga eh. Ang damot mo.
Dito na lang tayo, day, oh. Talahiban, day.
Nako! Sira ulo ka ba? Bawal ka.
Ha?
No, no trespassing nga eh.
Nakita ko din yun. Meron nga ako nakita sa sementeryo, day.
Uy, grabe ka magsalita salita sa cemetery ah.
Ang gabi. Meron ako nakita doon, mga estudyante, day. Nakita ko lang sa internet.
Ay, yung may kasamang advisor.
Hindi, hindi sila estudyante. Nandun sila sa sementeryo.
Hmm, ganggang pala yun.
I-try na natin yun, day.
Hindi pwede.
Kasi alam mo, day. Kasi isipin mo, ilang taon ka na ngayon, day?
seventeen.
seventeen.
seventeen ako.
Tanda-tanda mo na eh.
Ikaw, ilang taon ka na ba?
eighteen.
<laughs> Ang kapal ang mukha.
Ulo.
<laughs> Ang kapal ang mukha.
Nasa, nasa wastong edad na tayo.
Ikaw hindi na wasto. Sobra-sobra. <laughs> Sobra-sobra pa yung edad mo.
Tangina, day. Sinasabi ko sa'yo. Alam mo yun, dyan, dyan sa kanto.
Ano ba yan? Alam mo ba kung parang nasa labas tayo, tapos mamaya may makakita sa atin. Alam mo ba yung tatay ko, marami siyang C C T V dito.
Tangina, mayaman ba kayo? Hindi naman kayo mayaman eh.
Mayaman kami.
Kayo?
Hmm.
Kailan lang kayo naging mayaman?
Ano, nung twelve thirty kanina kahapon.
Kayo magiging mayaman kahit pumatol ka nga lang sa akin eh. Mayaman kayo kung di ka pumatol sa akin.
Hoy, hindi pa kita sinasagot. Hindi pa ako pumapatol sa'yo.
Ano yung nakaraan nangyari sa atin? Di ba ki- nag-kiss ka sa akin?
Hindi ako nag-kiss sa'yo. Kasi nga kaka-text mo lang, di ba? Di ba sinabi mo kanina nag-text ka sa akin na may agreement tayo? Ba't kahapon dito pa na tayo nagkikita? Nag-agreement pa lang tayo. Baka nakakalimutan mo.
Agree. Agreement saan?
Nag-uusap pa lang tayo. Tsaka ikaw nga, wag mo nga akong inaanohan ng mga ano mo. Masyado pa akong bata.
Kasi gigil na gigil na ako sa'yo, Day. Hindi mo kasi nagigets yung gigil ko eh.
Ready na nga ako eh, oh.
Gigil na gigil na ako, Day.
Ready na ako dong. <laughs>
Huwag ka nga magaganyan.